Bahay kubo, kahit munti, halaman doon ay sari-sari, saging, kalabasa, bati at okra, kangkong, kamatis, sigarilyas at sitaw, tsaka meron pa kalamansi at saluyot.
Ka ang ay sa alog kang sig at pa sa
Paligid-ligid nito'y puno ng gulay. At eto po ang simpleng garden dito sa likod ng aming bahay.
minake
Sure ko talaga na lahat ng favorite kong gulay ay maitatanim ko dito sa aming likod bahay.
mula et ay
Mula nga nung lumaki, itong mga tanim nating gulay, lagi ko na silang tinitingnan or binibisita tuwing umaga.
dahil
Kapag nakikita ko sila, sobrang saya ko.
at et
Itong sigarilyas natin ay naglalampasan na sa nilagay nating kawayan. Sobrang saya ko nga dahil nabuhay itong ating alugbati.
sobrang
Binili ko pala yung alugbati sa Asian store, tapos tinanim ko yung tangkay.
te kay
Kamatis naman, tinatanggalan ko ng lumang dahon. At ganun din yung gagawin ko dito sa ating mga sitaw.
on
Dahil ang tataba nga ng kanilang dahon sa ibaba at sa itaas halos wala ngang dahon.
dahil
Simula na nga rin palang mamunga itong ating mga sitaw.
simula tataw
Tatanim ko nga lang din pala nitong upo.
yung
Kangkong naman ay itinanim ko galing tangkay lang din.
ang
Ampalaya naman natin finally ay tumubo na din.
ilang beses
Beses nga pala ako nagtanim at ngayon nga lang tumubo.
bumili
Bumili ako ng kalabasa sa Asian store at itinanim ko rin ang buto.
yung
Buto naman ng saluyot ay sa Amazon ko nabili. Meron din pala akong pulang alugbate na binigay ni Ate Vivian. Thank you, Ate Bibs.
at et
Ito naman ang malago kong okra. Ang tataba nila no kasi lagi nang umuulan dito sa Texas.
and
Thank you Lord dahil pinalago mo ang mga tanim ko.
at.
Yan ang aking trabaho.